Kayo, ngunit ang Panginoon ay ngayon ang Panginoon, binibigyan lang kayo ng pasensya, binibigyan kayo ng pag-asa kung kayo ay magsisisi. Ngunit pag kayo hindi magsisisi, ang Panginoon magbibigay sa inyo ng kabighatiin. Tandaan
Dahil kayo pong nakikipag-usap po sa amin, ano po ang inyong sasabihin sa amin? Ano po ang inyong sasabihin? Ano po meron kayo? Ayos. Yun po ang aming pananalangin. Ang aming pong pananalangin po ngayon, hindi dahil sa kinain, kundi sa pananalangin po ng Espiritu. Ng aming buhay, ng buhay, ng Nandito po na sabihin, tanggapin ninyo, itanggap sa inyo, gusto niyo pong magawa ito. Pero bilang Sabadista, amin pong Isyo, ano po ito? Yan po ang gusto-gusto, bakit po tayo makapost?
Nakapila ho kayo? Hindi po.
Kaya ito po, ano, aming pananalangin. Kung kayo po nakikipag-usap sa amin ngayon, unang-una po, ang inyo pong tinig, ayaw pa po magsawa.
Ano yun eh, 185C ah.
Ito ay araw pa po ng
Kailangan 185C.
Ang iba po ay nasa sa kanilang simbahan. Kami naman po ay narito
Opo, di nga, yan.
Pasok mo lang sa gate, townhouse yun, ah.
po dito sa EDSA para po kayo magsala ng aming presidente po namin itong susunod na mga taon dahil po si Bongbong hindi na po niya kakayanin.
Sa kanan pangatlo. Black gate yun, black gate. Sulat mo na.
Dahil naman po Yesus, meron po kayong sinasalita na hanggat ang inyo pong salita ay pwede niyo pong salita. Ang amin pong sasabihin din. Kaya tunay ang sampung utos.
Butbut.
Namin po, meron pa po kami kakaiba. Ay kung meron po kami mga saligang batas, ay dagdag na lamang po. Kung meron po kami mga charter, ang sampung utos pa rin po namin ang siya pong magpapasunod sa amin pong mga saligang batas. Kaya ito po, ang aming pong Sabadista, narito po at nagpapailan lamang po ng konting mga pananalangin pong kahit ano ang aming pong kailangan, aming pong Jesus, ngayon Dahil ito pong araw po ng Sabado ay ginawa po ninyo upang makipag-usap po kayo. Kaya nasa ibang pa po ang aming mga magulang, nadala po sila at hinahanap po nila at nakita na rin po nila. Kaya ito pong araw po ng Sabado, kung kami po ay nananalangin pong ganito, amin pong Sabado, sa pamamagitan po ng iyong Holy Spirit. Dahil ang pananalangin po ay sa inyo. Hindi na po ito usap-usapan lamang po namin, kagaya po ng aming mga gusto po mangyari. Na dito po kami, aming pong Sir, kagaya rin po ng inyo pong mga banal na anghel sa langit. Ang pananalangin po namin ito, pagtugon lamang po sa inyo. Kung ano po ang inyong ibig pong sasabihin sa amin, at
Isunod po nato ang prayer po sa ating kapatid sa United Bible Baptist Bible. Okay, sister. Okay.
Ako po ay isang Bible Baptist Church na isang kahihiyan po na hindi pinahihiya ko po si sige, okay. Okay, sige. Magdasal po tayo.
Diyan tayo tawid, office yan. Tawid lang tayo doon. Akit yan sa ano.
Sige, manalangin po tayo. Panginoon, maraming salamat, Lord, sa araw na ito. Salamat, Panginoon, sa mga kapatiran namin na nandito ngayon, Panginoon. Salamat sa mula nung nandito sila nung Lunes, Panginoon, hanggang ngayon ay nagsacrifice po sila, Panginoon, na nanawagan, Panginoon, sa inyong pangalan, Panginoon. Dinggin mo po ang aming mga hinaing, Panginoon. Sobra-sobra na po, Lord, ang aming paghihirap, Panginoon. Lord, sabi mo nga, Lord, sa 1 Corinthians 10:13, walang pagsubok na di dinanas ng lahat ng tao. At hindi at mapagtagumpayan lamang ito sa pangalan ng Panginoon. Kaya lahat ng mga pagsubok natin, huwag tayong mawala ng pag-asa at manalangin po tayo sa Panginoon, lalo na po ngayon na Ang ating bansa ay lugmok na po, lugmok na, sobra na, sobra na ang paghihirap natin. Ang ating bayan ay grabe na po. Kahit ako ay mahirap lang po ako, pero nanonood po ako ng balita. Hindi na po ako nanonood sa media, Panginoon, dahil sobra po silang napakabayos, Panginoon. Hindi po ako natatakot kung ako ay mamamatay ngayon, kung sino po ang magbaril ngayon, kung sino masaktan sa mga sasabihin ko, Panginoon. Lord, sa YouTube na po ako at namulat po ako, Panginoon. Dahil sa mga vloggers, Panginoon, na katotohanan ang kanilang mga sinasabi. Sabi nila, fake news ang mga vloggers, pero hindi po, ang mga media po ay bayaran sila, bayaran. Mga sinungaling sila, hindi po sila nagbabalita ng totoong balita, Panginoon. Lalo na ngayon, Panginoon. Sabi ni Percy Lapid, napanood ko sa YouTube, Panginoon, na ang ating bansa ay papunta sa bangin at ito po ay totoo.
Hindi magtulog sa babaw, mabawala lang ah.
At ako po, Lord, ay na ano po ako, Panginoon, na itong bansa natin, naniwala ako, Panginoon, na pinahintulot mo, Panginoon, at salamat, Panginoon, dahil namulat kami, pinahintulot mo, Panginoon, na pinaupo mo si Bongbong Marcos, si President Marcos, Panginoon. Namulat kami at salamat, Panginoon, dahil pinamulat mo sa amin ang kanilang mga kasamaan, ang kanilang pagnanakaw, Panginoon, ang kanilang mga pagsasabi na nangako sila nung ano, Panginoon, nangako sila nung nangampanya, Panginoon, na 25 kilong bigas, pero hindi pala, kasinungalingan pala sabi ni VP Sara, Panginoon, hindi totoo ang kanilang mga pangako, Panginoon. Lord, itong bansa na to, Panginoon, sabi mo nga, heal our land. Paano mag-heal our land kung ang ating pinuno ay lumayo sa Panginoon? Ang bansa natin, pag sila ay hindi magbalik loob sa Panginoon, ito ay mapapunta sa pahamak. Kung hindi sila magsisisi sa kanilang mga kasalanan, sila, sige, magnakaw kayo, magpakabusog kayo, pero ang inyong kaluluwa